Yan, what's up mga kuys? Good morning. Happy Sunday sa atin at nandito tayo sa Montalban, Rizal. At wala munang bike ride ngayon mga kuys dahil akyat tayo ng bundok. Magte-trekking lang tayo, Mount Parawagan Summit. So may mga kasama tayo, mga tropa natin dyan sa bahay, mga kapitbahay at ayun yung kumare ko dito. Nagkakape muna kami at hinihintay namin yung <laughs> mga kasama namin kasabay namin umalis dun sa bahay. Naligaw sila. Kala nila Timberland. Bandang huli lang namin na malaya na nasa Timberland sila. Kami nandito na sa paahan na Mount Parawagan. So <laughs> waiting kami. Time check tayo 5:52. So wala muna tayong bike ride ngayon kasi may sakit yung bike natin at kailangan na paayos pa natin. Hintayin natin maayos para at least tuloy-tuloy na naman yung bike ride natin. Ang balak lang naman namin, since nahihilig ako sa pagtakbo mga kuy, sa jogging-jogging tayo. Gawin natin yung Sunday natin na healthy living. So yun, maganda yung panahon ngayon at malamang hindi tayo mahirapan sa kalye. At kita-kits na lang tayo mamaya pag nandito na yung mga kasama natin. So yun, si parang Tyron. Shout out. Peace. Boss Tyron ng Batasan. So, yun, mga so yun, update lang mga kuys at paakyat na tayo dito. Yung mga kasama natin na nag-Timberland, hindi na daw sila tutuloy kasi medyo malayo-layo pa yung babiyahin nila, mga 30 minutes. Siguro nahiya na rin sila na dumiretso dito kasi aantayin pa namin. Pero okay lang yun, ganun talaga na <laughs> nangyayari talaga sa mga group ride yan eh. Magkakaroon ng aberya. Pero yun, tutuloy kami ni Pareng Tyron. Ay, lalakarin na namin yung paan dito. May takbo-takbo lang. Pakonti-konti. Magka napagod. Pahinga habang naglalakad. Ayan. So, akyat tayo dun sa summit. At makita ni Pareng Tyron yung overlooking dun sa taas. At try na rin namin siguro kung kumain dun sa taas, dun sa may overlooking dun. So lakad muna kami mga kuys.
Sulit.
Akyat siya tayo. Diretso pa.
Diretso lang.
Good morning.
So yung mga kuys, lakad lang tayo paakyat. Dito sa papuntang ano na tayo, Acacia. Yung pinaka parang stopover dito mga kuys. Pero sementado pa rin naman yung kalsada dito. Hanggang doon sa may tambayan, doon sa may balon. Yung tinatawag nilang balon. So tamang lakad lang tayo. Pero yung pawis natin tagaktak na. Ha? Wala nga. Baka doon sa taas pa rin meron. Lakad lang tayo mga kuys. Acacia Junction.
Good morning po.
Morning po. Buko pre? Oo, hindi pa. Pagbaba? Ah.
Buko ka tumutubo. Saan na pala yun?
So yung mga kuys, stopover tayo dito sa may tindahan, yung matarik na kalsada dito. Anong lugar to te? Yung mismong ito? Karimot? Sa Karimot daw. So nag-CR lang si paring Tyron. Medyo may nararamdaman daw siyang hindi yan eh. <laughs> Mahirap na, baka sa daan tayo abutan. Mga kuys, ayan. Ito yung nagbabike ko. Patagilid na yan mga kuys. So time check tayo. 6:43. Umaga pa rin. Ang balak sana namin mga bago mag 6 eh nakakalakad na tayo dito. Eh mag 7 o'clock na. Maganda na yung tanawin dito mga kuys. Ano. Mahamog siya mga kuys. Maaraw na rin. Yan yung bundok dito mga kuys, oh. Overlooking. So balak natin umakyat sa pinakataas. Tapos kung makakain tayo dun sa may hindi ko matandaan kung anong view deck yun eh. Doon tayo kakain mga kuys.
So yan mga kuys, dito na yung end ng sementado.
Dito tayo sa nature.
So putik na dito mga kuys. <clears throat> Ayun. Grabe yung pawis si parin Tyron.
Huh, sulit.
Sulit. Doon, hintay mo muna makakita tayo doon mo sabihin <laughs> sulit.
Mas sulit doon, pre. Mag 1K tayo dito.
So dito mga kuys, start na ng trail, rough road, putik. Buti hindi pa umulan ng mga nakaraang araw kaya morning po. Kaya hindi pa ganun ka ano yung kalsada dito. So sabi ni paring Tyron dito, sulit daw.
Pre, puso ng saging, oh. Libre lang, oh.
Hindi libre. <laughs> Bariling ka dito. So lakad pa tayo hanggang doon sa taas.
Ito yung parang sa amin, pre.
So
Ito maganda videohan.
ha?
Tapos parang umuwi ako sa probinsya namin, pre. Ito. Ganito sa amin, pre. Itong ganito. Yung papunta sa school, puro ganito madaanan mo, pre. Ayun, oh. Ito masarap. May ganito, pre. Pero gusto ko, pre. Yung ganito. Pero ito siguro pwede na. Mas maganda, pwede tayo na maghulay. Nakasawa na tayo. Pag nagmumotor, ito ganito talaga. Sarap, pre.
Nature talaga to pre.
Oo. Grabe.
Morning po. Saan po kayo? Sa summit po kayo pupunta? Ah, sige po, good luck po. Tumatakbo sila madam. Takbo rin kaya tayo pre.
Oo. Natin tayo. Hindi na sapatos natin. No, yan.
Saan pre?
Akasya na ganyan, pre. 30 years. Gumastos niya ako doon ng 5,000 ah. Pakat lang. Di pa kasama pag gawa ng ano, ng
So yan mga kuys, bali na makakaisang oras na tayong umaakyat. Ang distance natin is 4.6. Naabutan tayo mga naglalakad dito. Papuntang summit to mga kuys. Ayan, may mga trail runner.
Ihod, binibinihod. Line of mercy, ang tulungan. Dayon.
Tabi tayo muna pre. Unahin natin to. Morning po.
Yes.
Morning po. Pwede tayo magtampisaw dito. Sa mini lagoon.
Para tayong kalabaw.
Walang ano no.
Pabo, patong pala.
Walang draining no. So yun mga kuys. Paakyat pa yan mga kuys, dire-diretso.
Dito ang sabi mo magpaluto, pre.
Tapos hindi doon kanina yung view deck doon. Bili muna tayong tubig dito mga kuys. Kasi wala nang laman yung tubig natin. Para lumamig siya. Tapos bili tayo mga biscuit-biscuit.
Bakit pa dito?
Ayan. Pag tumayo kasi ako baka nakatagilid kasi siya eh. Try ko.
Tumayo ganyan. Ito ko lang. Ito, tapos ganyan.
Talo na lang pag ano. Puta, nanginginig. Nakakalula nga pre. Dahan-dahan pre ah. Ay.
Sa
Pindutin mo yun. Sige, pindutin mo muna yun sa taas.
ito?
Yan.
Mga kuys, nakaakyat na tayo dun sa grotto, nakapagpa-picture-picture na rin tayo. Time check is 7:36. So 1 and 30 minutes na tayo naglalakad paakyat ng bundok. Bale, papunta naman tayo sa summit ng Mount Parawagan. So ilang beses na rin naman ako nakapunta dito. Kaso ito, ibang version to. Lakad naman. So exciting din to kasi yun, about nature pa rin. Overlooking mga kakaibang tanawin pupunta natin. So pahinga muna tayo sa ride. Siguro by next week siguro ayos na yung bike ko. Naikabit na yung mga nasira nung time na nag ride tayo. So update na ulit. Parang yung daligingging ano nila, no?
Bata pa yun, pre.
Estudyante, no? Oo.
Ito ba natin doon?
Dumagat. Lupang dumagat pala. Talaga. Ah. Sige pala. So yun mga kuys, exactly 7:48 narating natin yung summit ng Mount Parawagan. So yun, ang daming mga umakyat dito. Mga trail runner, mga teacher, mga ganon. So yun. Tingnan namin kung ano meron dito sa may gilid dito. Kung ano to. Lakad muna ulit kami. So yun mga kuys, pababa na tayo. At suungin naman natin yung mga kalsadang inakyat natin. So masakit sa hita yung gantong pababa kasi <laughs> may mga matatarik na portion. Kanina kung ang sakit hindi sa ano tuhod, di sa may bandang likod ng tuhod. Ngayon sa hita naman ang sakit niyan. So yun mga kuys, lakad na.
Let's go!
So yun mga kuys, malapit na kami dun sa starting point namin, pababa. So yun lang naman ang aming adventure for today.
For today's video.
So ito na lang siguro natin tatapusin ang ating vlog for today. So pawis na pawis kami ngayon mga kuys. Masaya na naman ang mga bata na uwing pawis. So yung mga paa namin, ayan, ano kami, oh, Lusakan.
Tanggal na siya, last pre.
Lusakan. Oh, yan oh. Yan makakagat yan pag ganun.
Oh, pre. Ay.
Nakasarado yung bibig.
Ayun isa.
Yung mga kasama sana natin dito, sila Kuya Jason tapos si Kenneth. <laughs> Sa iba sila napunta, sa Timberland sila napunta.
Aso.
So bawi kayo next time mga kuys. Punta ulit tayo dito. Ano pre? Sulit pre?
Ito mas maganda. Sulit na sulit.
Sulit na sulit no? So sulit daw. Yung pag-aya natin kay paring Tyron eh, nasaya naman siya. So sa tropa natin na hindi nakasama, next time sama kayo dito mga kuys. At sabay-sabay tayong umakyat ng bundok. So yun mga kuys, dito na lang natin tatapos yung mga video natin. So salamat. Ingat.